twenty-five years old na lalaki, dead on the spot naman sa isang kainan sa Rodriguez, Rizal. Anong nangyari? Jimboy Tejano, detalye. Jim?
Dead on the spot ang isang twenty-five anyos na lalaki sa isang kainan sa Rodriguez, Rizal. Makaraang walang habas na pagbabarili ng gunman pasado alas dos ng madaling araw nitong linggo.
Biktima dito ay kumakain dun sa isang kantin. At uh, bigla nga dumating itong suspect natin na nakamotor at walang habas na pinaputukan tong uh, suspect natin at uh, tumakbo dun sa loob ng kantin at doon na pag-pang-abot sa C R. Kaya doon nakita natin, doon pinatay, doon na pa talaga pinagbabaril.
Ang kasabwat ng suspect naging lookout sa labas ng kainan. Limang basyo ng bala mula sa caliber forty-five na baril ang ginamit sa krimen. Sa pagsisiyasat pa ng P N P, halos kalalabas lang ng kulungan ng biktima.
May mga previous na aresto sa Quezon City at saka dito sa atin noong two thousand nineteen, Quezon City is two thousand sixteen.
Isa sa nakikitang motibo, onsehan sa droga. Tukoy na ng otoridad ang suspect na sa ngayon, patuloy ang ginagawang manhunt operation sa salarin na mahaharap sa kasong murder. Jim Tejano, para sa sento porsyentong Balita.